Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Ngayon lang po tayo mag-lunch break at ang oras po natin ngayon dito po alas 2:35, 2:35 in the afternoon. Kasi inuuna po natin yung pasyente. Okay, pero pag medyo gutom na gutom na po tayo, kailangan syempre bawal magkasakit, lalo ng hyperacidity. Okay, dahil po sa late kumain. So, kailangan mag-time out po tayo. Okay, so as usual, dahil po nagtitipid po tayo, <clears throat> excuse me, nagdedepende na po tayo sa dilata, Hans Pork and Beans. Ang maganda sa Hans Pork and Beans ay number one, syempre, presyo. <laughs> At saka bukod dyan, sigurado po tayo. I think ang number one pinakamaganda ay sure tayo malinis kasi dilata eh. Okay? Hindi naman ako nagsasabi na pag niluto sa labas, no, ay marumi. Pero ang chances of contamination or may mikrobyo yung pagkain ay syempre mas mataas ang incidence ng contaminated food and water kaysa yung dilata. Kasi ang dilata, sure tayo, walang mikrobyo. At malaman po natin kung may mikrobyo kasi yung takip, okay, eh mag-akyat ng konti. Kasi pag may mikrobyo, gamitin ng mikrobyo yung laman nito, lalo yung carbohydrate, at ang resulta, magkakaroon ng gas, no? Gas formation. Kaya, mag-bulge. Ewan ko lang ano yung Tagalog sa bulge. Basta, musaka gamay ang pinakataas portion ng lata. Aakyat ng konti, makikita mo talaga. At pag pipindutin mo, talagang magbaba, mag-akyat, magbaba. Ibig sabihin, may hangin. Bawal kumain pag may hangin ang dilata. Kasi delikado na because sure tayo na meron na tayong mikrobyo sa loob na fina-ferment niya yung carbohydrate at magkakaroon po ng carbon dioxide. At yung carbon dioxide naman, yun ang nagpa-akyat ng topmost portion ng any canned good. No? So, bukod sa malinis, mura lang po ito. 20 plus something. Okay? Ayan. Yan ang ating pork and beans. Okay?
Okay, ito. Mas maganda ang pork and beans kasi unang-una, walang taba. Kaya, importante pag pumili kayo ng dilata, titingnan po ninyo yung nutritional information. Nakikita po natin dito ang total fat 0. Total fat. Therefore, ang saturated fat 0, ang trans fat 0. Okay, ang cholesterol naman 0 rin. So maganda, walang taba. Ang hinahabol natin sa pagkain palagi, bukod sa carbohydrate, eh syempre meron ito kasi matamis. Dapat may protina. At sa lahat ng mga canned goods, okay, isa ito sa mga pinakamataas na protina kasi may soy protein. Galing po ito sa beans, no? Protein coming from the beans. At makikita po natin dito na kahit maliit, 175 grams, no? May 4 grams na ito na protina. At importante kasi ang protina para sa ating immune system. Kasi ang antibodies natin ay galing po sa protina na kinakain po natin. Okay? So, ganyan kayo magpili ng dilata. Huwag yung masyadong mataas na fat content or yung cholesterol content or yung saturated fat na content. Ayan. So, magpasalamat po tayo sa Panginoon na kasama sa kaniyang nilikha yung beans upang ma-provide po tayo ng pagkain, specifically the protein. No? So, mag-ingat lang po tayo, okay, sa resibo. Okay? Kasi minsan nagkakamali po ang cashier, no? Katulad nito, I just found out na ito, 175 grams. Pero ang napindot niya is 230 grams. So, medyo na-overpriced po tayo. So, kailangan pakitingnan po niyo resibo palagi. Kung tama ba yung, hindi lang yung presyo, pati yung quantity na nakalagay po sa dilata. Okay? So, pagdating sa pagkain, grasya nga. Pero pagdating sa resibo, <laughs> minsan, disgrasya. Hindi lang ito ang babantayan po natin. Minsan kasi, katulad ng experience natin sa isang grocery na naman. Okay?
Napansin po natin na ang total amount pagbayad medyo malaki. Pero dahil nagmamadali po tayo, medyo hindi na natin tinitingnan, no? Item per item na nasa resibo. Okay? Eh, naalala ko po yung isang incident na akala ko nga eh, <laughs> tinitingnan kasi tayo ng cashier at saka isang customer na nagdadala ng frozen chicken. I think 10. Okay, alam ko 10 kasi 10 ang nakalagay sa resibo ko, hindi resibo niya. Okay? Eh, tinitingnan ako. Akala ko, eh, syempre, magandang lalaki po tayo. Eh, hindi natin maiwasan mag-isip na, syempre, di ba? <laughs> Kaya, nung umuwi ako, sabi ko, tinitingnan ko yung resibo, bakit mas mahal ngayon? Eh, kinompute ko, ganito lang ang halaga. Nung nakita ko sa resibo, aba eh, yung 10 frozen chicken, nasa resibo ko. Eh, binalikan ko. Bakit kaya? Diba? Oh, so anyway, yun ang babantayan po ninyo. At meron pang isang beses, pumunta ako sa isang drugstore na nagbebenta rin ng grocery. Okay? At mahal rin. No? Mahal rin. Pero right there and then, nagtaka ako, bakit ang mahal? Okay? Eh yun pala, nagbebenta sila ng biscuit per pack at saka biscuit per piece. Okay? Ang pagpindot sa kanyang cash, ano tawag niya? Register. Yung kanyang, basta yung pinipindot ng cashier. It so happen na ang presyo na binigay sa akin, yung presyo per piece, hindi yung per pack. Kaya super mahal. Eh, kinorek ko po yung cashier. So, yun po ang babantayan po natin. Maraming salamat po.